Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isa sa mga games natin sa araw na ito ay ang tapatan ng Los Angeles Lakers at ng champion OKC Thunder. No LeBron para sa Lakers at out naman si Jalen Williams sa OKC. Subalit very one-sided nga ang game na ito. Natapos ang first half sa score na 70-38 in favor of OKC. Sa huli, tulad lamang ng ginawa nila sa Warriors kahapon ay pinakita nga ng reigning champions and number 1 seed OKC Thunder sa Lakers kung bakit levels above sila sa lahat at umabot ang biggest lead nila sa mahigit isang buwan hanggang sa tuluyan na nga nilang nakuha ang panalo sa game na ito. Sila ngayon ay may record ng 12 wins and only 1 loss sa season na ito. Natanggap naman ng Chicago Bulls ang kanilang ikaapat na sunod na talo. Nakuha ng Detroit Pistons ang panalo kahit na wala si Cade Cunningham, Isaiah Stewart, Ausar Thompson, Jalen Duren at Tobias Harris sa game na ito sa score na 124-113. 28 points, 13 rebounds, 6 assists and 4 steals si Paul Reed on 11 of 13 shooting sa field. 23 points si Duncan Robinson, 18 points, 12 assists si Daniss Jenkins, at 17 points and 5 assists naman si Caris LeVert. Ito na mga kaibigan ang ikawalong sunod na panalo ng Pistons at hawak pa rin nga nila ang best record sa Eastern Conference. Binawian naman ng Cleveland Cavaliers ang Miami Heat at tinalo nila ito sa score na 130-116. 30 points, 10 rebounds si Jarrett Allen, 21 points, 6 rebounds si DeAndre Hunter, 18 points, 9 rebounds and 4 blocks si Craig Porter Jr. at 15 points and 8 assists naman si Lonzo Ball. Sa game naman ng Warriors at ng San Antonio Spurs ay hindi naging maganda ang simula ng Warriors. Down double digits kagad sila matapos na gumawa lamang ng 14 points sa first quarter on 18 3-point attempts. Ganun pa man, bumawi nga sila sa third quarter nang mag-nuclear mode na naman si Stephen Curry, scoring 22 points on 9 of 9 shooting sa free throw line sa third quarter lamang. Patungo sa fourth quarter ay mayroon na nga siyang 37 points ng Golden State Warriors ang panalo sa score na 125-120.
Hanggang sa tuluyan na nga nakuha mga kaibigan
After scoring only 11 points kahapon, bumawi nga si Steph Curry at nagtala siya ng 46 points, 5 rebounds and 5 assists on 13 of 25 shooting sa field. Tinulungan din siya ni Jimmy Butler na gumawa ng 28 points, 6 rebounds and 8 assists at 19 points naman ang ambag ni Moses Moody. Habang nasayang naman ang 31 points, 15 rebounds and 10 assists triple-double ni Victor Wembanyama at 23 points, 10 rebounds and 10 assists triple-double din ni Stephon Castle. Muling nakuha din ng Houston Rockets ang panalo laban sa Washington Wizards sa score na 135-122. 23 points si Kevin Durant, 21 points si Reed Sheppard, 20 points si Tari Eason, 18 points, 8 assists si Amen Thompson, 16 points, 13 rebounds and 6 assists si Alperen Sengun, at 15 points, 8 rebounds si Jabari Smith Jr.